Kong, good morning.
Bye, magandang umaga. Narinig mo ako? Loud and clear?
Yes, loud and clear, sir.
Oo, nandito tayo ngayon sa may Morong sa Bataan dahil mamaya-maya, bay, ay meron tayong assistance, ayuda, at the same time ay gift giving na rin para sa mga katutubo nating kapatid na mga Aeta na nakatira dito sa bulubunduking lugar ng Morong Bataan. Mamaya yan, Bay Aljo.
Okay. Okay, balita ko, Kong, ay tutulungan mo rin sila, no? Gagawa tayo ng hakbang sa Kongreso na o panukala para at least man lang mabigyan sila ng pagkakakilanlan, identification cards, no? IDs sa kanila, tama ho ba? Birth certificate, opo.
Tama yun, Bay Aljo, kasi napansin ko nung sa DSWD tayo, kadalasan hindi sila nabibigyan, karamihan sa kanila hindi nakapasok sa 4Ps or nabibigyan ng assistance for individual in crisis. Bagamat laging in crisis ang mga ito dahil wala namang hanap buhay at walang edukasyon. So, nahihirapan silang kumuha ng mga benepisyo ng mga ayuda sa gobyerno because of the fact na wala nang pagkakakilanlan. Kaya I guess sa pagbabalik ng Kongreso ay maghahain tayong panukalang batas directing the PSA at saka mga local civil registry na puntahan sila dyan sa mga bulubunduking lugar o sa kanilang mga tahanan para irehistro na silang lahat para sa ganon ay makatanggap sila ng ayuda sa pamahalaan. Kung tutuusin kasi, Bay Aljo, pag sinabi mong poorest of the poor, wala na siguro magiging mas mahirap pa sa mga katutubo nating kababayan dahil alam mga trabaho, mga kinakain lang ito, mga root crops, mga ikang prutas, mga halaman na kanilang tinatanim dito.
Oo. Sa kanila.
So, I guess it is just proper and right na bigyan sila ng ayuda ng pamahalaan. Sila ay unahin din because they're considered as poorest of the poor. Yun nga lang, hindi sila nakakatikim kaagad dahil kulang ang kanilang mga papeles, mga dokumento, Bay Aljo.
Late registration na lang siguro yan, Kong, no? Para sa kanilang birth certificates. Oh, para magkaroon ng ID.
Tama naman yun.
Aha.
Tama yun, Bay Aljo, late registration. At pagka siguro, turuan na rin sila na pag nanganak, eh, yung mga kumadrona o yung mga chieftain nila, yung mga leader nila, i-report sa pinakamalapit na local civil registry para marehistro yung bata, Bay Aljo.
Hindi ba accounted yan sila, Kong? Ito mga IPs sa ating bansa?
Yung sinasabi yung sa census, mukhang hindi yung iba, hindi tinatamaan, eh, hindi nadadaanan yung mga nasa bundok.
Oo nga eh.
Case in point, yung mga Batak sa Palawan na From that barangay, Barangay Langogan, maglalakad ka pa ng another 9 kilometers para umakyat dun sa bundok. Eh, baka naman eh, hindi na talaga sila inaabot ng mga nagsisenso sa PSA, which we understand. Pero ito mga ito, medyo dito lang ito sa taas ng konti ng bayan ng Morong, sana ito ay mahagip na rin at madaanan ng census.
Opo. Kong, isa pang issue sa kanila, ating mga IPs, ang kanilang ancestral domain o lupang, ito mga ibang lupa nila, inaagaw na sa kanila eh. Ano plano mo dyan, Kong?
Isa pang problema yan, siguro talagang dapat balikan yan at makausap itong Department of Environment and Natural Resources kasi marami nang lumalapit sa ating humingi ng tulong, lalo na dyan sa parteng Mindanao na pinapalaya sila ng mga mining companies, ng mga logging companies, pero sila doon ay doon na ng anak. Eh, nakapagtataka bakit sila binibigyan ng permit ng Department of Environment and Natural Resources yung mga ika nga, yung mga mining companies na ito when in fact eh, dapat eh, sa kanila yun ancestral domain.
Oo.
So lahat ng ito by Aljo, at nagpasalamat ako na kahit papaano eh dumaan ako sa DSWD at nakikita ko itong mga picture na ito ngayon, itong mga problema na ito, yung IPs natin.
Oh.
So gagawa tayo ng mga batas para makatulong dito sa mga kababayan natin. Kasi ito yung mga, kung tutuusin mo ba, <laughs> Aljo, mga tunay na Pilipino tayo, mga mistiso na tayo eh.
Oo nga. Oo.
Ito yung mga sinaunang panahon na naglakad lang, sumakay ng mga bangka para makapunta dito bago dumating pang Espanyol. Ito talaga yung mga tunay na Pilipino.
Oo.
But unfortunately, sila yung mga walang nakukuha ng mga benepisyo.
Oo nga eh.
Iyon ang nakakalungkot dyan, Bay Aljo.
Meron pa mga overlapping issues dito, Kong. Agrarian beneficiaries at saka yung indigenous communities. Opo.
Exactly.
Oo, yung mga ganun eh.
Yan ang dapat pagtuunan ng pansin ng DENR, ng department. I'm sure si Secretary Estrella ay nag-usap na kami diyan. Yan ang susunod na sisilipin niya at gagawa niya ng paraan. So I guess dapat lahat ng ahensya would come together para matignan itong kalagayan. Ilang taon na yan by Aljo.
Oo.
Siguro hopefully under this administration, magawa natin ng paraan because yan din ang gusto ng Pangulo. Lahat kasama, lahat sama-sama through towards economic recovery. Ayan din ang mandato ng House Speaker sa atin sa Kongreso na bigyang puwang lagi at laging consider kung ikaw ay congressman ng isang distrito na meron ka mga indigenous people, dapat kasama itong mga ika nga constituent mo na ito. Whether they're voters or not, they're still considered constituent. Kaya dapat kasama sila by Aljo.
Okay. Kong, may mga maagang pamaskong handog ka pala dyan sa mga kababayan nating IP sa Bataan?
Tama yun, Bay Aljo. Mamaya, 400 families ito. Ang estimate nila ay nasa 2,000 individuals or 3,000 individuals. With the help of the Department of Social Welfare and Development, maabutan sila ng cash assistance, yung assistance for individual in crisis situation, gayon din ng mga food packs. So tayo nagpapasalamat din kay Secretary Rex Gatchalian at tumugon siya nung ating sinabihan na kailangan natin padalhan ng pagkain at cash itong mga kababayan natin na mga Aeta dito sa may Morong Bataan. So pasalamat tayo din dyan. Of course, papasalamat din tayo sa Pangulo dahil sa kanyang pag-upo niya, eh, sinasabi niya na lahat eh dapat babangon. So I guess this is the start kahit paano makapagpanimula itong mga ito, makabili ng mga binhi or what have you para sa kanilang kunting pagtatanim dito sa kabundukan. Gayon na rin si Speaker Romualdez sa pagdadagdag ng ika nga pondo para sa DSWD, para sa mga ika nga yung assistance for individual in crisis situation by Aljo.
Naihain mo na ba itong panukalang ito, Kong? Naway suportahan niya ng mga mambabatas at tuluyang may sa batas?
Inabutan lang tayo ng bakasyon, pero January come January by Aljo ay sasalang natin dyan na dapat lahat ng IPs ay irehistro na through PSA or local civil registry. Kung hindi, with the help of the LGU, kasi sila na-identify nila yung mga barangay, ay tulungan itong national government ng PSA na marehistro na lahat ng mga IP mula Aparri hanggang Jolo. Kasama na dyan, pati yung mga Badjao na yun, yung mga nakatira sa dagat, karamihan dyan, yung mga nakikita natin ngayong Pasko na nagpapalimos, walang mga birth certificate yan by Aljo.
Oo. Oo.
Kaya <laughs> dapat irehistro na rin para hindi na sila umakyat dito, para makakatikim na rin sila ng mga benepisyo ng gobyerno tulad ng mga AICS na yan, Sustainable Livelihood Program na yan, yung mga TUPAD na yan.
Oo.
Unfortunately, hindi sila nakakakuha because wala sila pagkakilanlan by Aljo.